Yo, what's up mga kaharu-haru? Yan, ah, lalabas ko lang ng trabaho. May napulot na ako mga bote dun sa, dun sa amin. So try natin mamulot ngayon. Ang oras ngayon ay alauna ng madaling araw. Ngayon po sa Greenland ay wala ng gabi, puro araw. Kaya ang hirap na naman matulog. Sabi nga nila, paano kayo natulog dyan? Siyempre, nakapikit. Alangan namang matulog ka na nakadilat. <laughs> Patay ka nun. Kaya mga karu-haru, mamumulot tayo sa town. Try natin kasi maaga pa eh. Normal na lang namumulot ako, ano, alas tres. So ngayon, try natin mamulot ng ganitong oras. Mamulot tayo. Okay. Tara, let's go. Let's rock and roll. Oh, one point. Yan, yung mga ganito, kaya pa to. Nabibilog ko pa to eh. Nabibilog ko yan. Ayan, one point tayo. Nandito na sila. Tiyaga-tiyaga lang ba? Sige. Ay, mamulot. Let's go. Ayan o. Wala una, mag-alas dos. Nakadali tayo isa. O, diba? Alright. Nag-iba tayo ng way. Ipupuntahan tayo medyo malayo. Kasi maganda rin to. Exercise ko na rin. Yan. Yan. Ganda ng lugar, no? Eh, pinaka-exercise ko na rin to. Alright. Tara. Let's go. Ako. Tingnan nyo. <laughs> Wala na rin to, no? Nakapulot na pala ako ng isa. Hindi ko na vlog. Yan, medyo makakapuno rin tayo. Diba? Ganun lang. Ano? Mag, mag-aalas dos na ng madaling araw. Diba? Halos isang oras ako maglalakad. Exercise na. May pera pa. Diba? Saan ka pa? Diba? Alright.
A few moments later.
Jackpot, oh. Oh, diba? Isa. Dalawa. Tatlo. Diba? Dito lang yan.
Sakto tayo. Sa basura, si Aru-Aru. Hmm. Ayan. Yes. Nakatatlo ako. O, diba? Malapit nang mapuno. Puno na oh. Malayo pa ikutin ko. May iikutan pa tayo. Oh, mag-aalas tres na naman madaling araw. Meron kanina, nadaanan ko, may mga kabataan. Sa pag ganitong oras, gising yung mga kabataan. Wala ko sa trip yung mga yun eh. Eh, di ako nag-vlog. Tinigilan ko. Uh, kasi mag-trip. Pero hindi naman sila nang ano, nga lang kapag nakita kami ginagawa, maglalapitan yun. Malapit sila. Ako, ako. Duduguin ilong natin. Hirap mag-English. <laughs> Alright, tara. Tayo tayo ulit. Doon tayo sa may simbahan. Doon tayo pupunta natin yun. Sa simbahan. Alright. Mga kararo, tignan nyo kung gaano kaganda yung umaga. Yes! Doon tayo punta sa may simbahan sa baba. Tignan natin. Grabe no, alas dos siya ng madaling araw. Mga karuwaru. Yan, kasi wala ng gabi. Alas dos, mamayang mga bandang five, labas na yung araw, <laughs> sikat na. Ganun lang, hindi gumagabi. Lalo na sa kalagitnaan ng June, July, wala kang makikitang ganyan. Umiikot lang yung araw. Tirik na tirik. Tapos ang hirap matulog. Kasi mainit sa loob ng kwarto. Pero yung sa labas, para ka lang nasa Baguio. Ganun dito sa Greenland. Diba? Saka wala nang snow. Tapos abangan nyo ha, yung ating fishing adventure. Yes! Ha! Mamimingwit na naman tayo doon sa bundok. Tapos hihingi na naman ng mga dali. Alright, ay may nakita ako isang bote. Ayun, bote na. Ayun oh. Okay. Kunin natin yun. Yes. Yes. <laughs> So, di ba? Bote. <laughs> Ayun oh. Tara. Tayo simbahan. Let's go! Ayun, meron isa oh. Yes, Sprite. Ikutin natin. Conde. Alright. Nakakarami na tayo ah.
Meanwhile.
Ang ginagawa ko dito mga karwari, kaya pa to. Binibilog ko pa to. Ah, ano ko pa yan. Ginagawa ko ng paraan niya.
Ayun, tayo ron. Ang ganda ng view. Panalo. Ah, so may nagpunta ron. Panira. Kasi pag may tao, kakaya mamulot eh. Oh, hindi naman tatagal. Ito tayo dun. Yun, nakita niyo yan. Ganda oh. Yes. Ayun oh. Ngayon lang ulit tayo nakapunta rito ah. Yes. Ngayon lang ulit ako nakapunta rito. Sa lugar na to. Ayan. Pang ano natin. Pang reels short video. Short video natin to. Ang ganda, oh, grabe. Yeah. Ganito kaganda sa Greenland, mga kaloro. Mapa-winter, mapa-summer. Ito, tinatawag na Dreamland, sabi nga nila. Kaya lahat ng mga Pilipino nandito, napakaswerte na namin. Dream come true nga sabi nila, mga kaloro. Ang ganda oh. Diyan kayo magtatagay-tagay, no? Alright. Tagayan kayo. May, may tao nga lang pumunta eh. Hindi ako mangalkal. Alright, let's go. Yan, mga kaloro. Ang galing, no? Ang iglesia, guys. Yung simbahan. Umalis na yung dalawa. So, natin kung mabubuksan natin yung basurahan doon. <laughs> Nakakaya kasi. <laughs> Alright, tingnan natin kung may laman yan. Kasi madalas dito maraming laman eh. Puntahan ng mga turista to eh. Tingnan natin. Tara, ayan yung basurahan. Ayan yung mga kaloro. Ito pa rin sunog nung nakaraang araw. Isipin nyo ah, yelong lugar, malamig na lugar. Nagkakaroon ng sunog. Ayan oh. Nasunog pala yan. Tambayan ng mga ano, yung pag may mga ano rito. Ayan mga kaloro, nasunog. Grabe. Sunog oh. Babalik na tayo. So, wala pa ako dun sa pabalik ko. Wow. Grabe yung pala yung sunog ng nakaraang araw. May sunog daw sabi tabi ng simbahan. Yung pala. Isipin nyo ah.
Dito malamig na lugar na. Nagkakasunog pa rin. Paano nasunog yun, no? Dito kasi mabilis masunog yung mga bahay kasi kahoy lang. Kahoy lang po yung mga bahay dito. Lalo na kung malakas yung hangin. Delikado. Pero sunog yung bahay. Grabe. Lahat naman dito naka-insured eh. Kahit pa paano. Sa ano yun eh, sa mga mga nagkakayak ng mga Inuit. Pag summer, yun yung pwestuhan. Problema, nasunog. Grabe, no? Nasunog din dito, no? Bagay, nagkakasunog talaga rito. Madalas taon-taon yan, lalo na pag summer. Sa mga, hindi, yung mga nakakalimutan. Yan, lasing, yun. Ay, ko. Sana makakuha pa tayo ron sa pupuntahan ko. Alright. <coughs>
One hour later.
Isa. Yes. <laughs> Diba? Yeah. Yan sa kabila. Mga kalaro, ayun. Tayo uwi na. Alas dos. Alas dos ng madaling araw. Ano nyo? <laughs> Wala talagang gabi. Alas dos ng madaling araw. Di ba? Oh. Marami rin tayo. Sa plastic bag. <laughs> Yes! Kagabi, saka isang plastic bag din ako eh. Hindi ko na vlog kasi malamig, mahangin. Ngayon medyo maganda yung klima. Ala, alas dos ng madaling araw. <laughs> Paano mga kalaro? At tayo nag-iipon ulit. May pinag-iipunan lang. Salamat ulit sa mga nagsusuporta. Sa mga tropa natin dyan. Mga nag-aabang. Antayin nyo yung aking fishing adventure. O paano? Mga kalaro. Ito lang ating content, pang update. Sayang, may YouTube channel tayo eh. Ang problema, alam ko, madulas. Balik tayo. <laughs> Delikado pala dyan. May sumisemplang pala dyan. Visit. <laughs> Paano? Ano, ano? Ikot ako ron. Delikado pala ron. Madulas pala. Okay, mahirap na. Kagagaling ko lang sa Tapilok. Grabe. Tatlong araw ako hindi nakapasok. Ang sakit. Medyo ngayon ayos-ayos na. Naiikot ko na. Salamat sa Diyos at hindi tayo nagkaroon ng fracture. Ayan, alas dos na ng madaling araw. Paano? Ayan na. See you my next vlog. Alright.